Ang makina na to ay wala talagang leaking dito sa mga oil seal dito sa front side ng ating engine. Pero pagkatapos matop overhaul ay nagkaroon na ng leak. Hahay, baklas na naman ulit. At malaking palaisipan, mga boss, kung saan galing ang leaking. Bago naman ang oil seal sa camshaft at bago din ang oil seal sa crankshaft. Pagkatapos kong ma-recheck at mabaklas lahat ng cover dito sa ating timing belt ay ganito ang ginawa ko, mga boss, no. Hindi ko binalik ang mga cover at pinaandar ko na ang makina para makita talaga ang aktual na senaryo or pangyayari kung saan galing ang leaking. At ito na yung nakikita nyo, mga boss, no. Walang cover yung timing belt. Ayan. So pinapalakasan natin ang RPM dyan. So far so good ay wala naman pong leaking na nakikita natin at wala talagang patak-patak dito sa ilalim ng sasakyan. Di kagaya nung una, mga boss, ay na bumabaha po ang oil dyan sa ilalim ng ating sasakyan. So meron akong na-observe dito, mga boss, before ko to binaklas kanina. Meron kasi akong nakitang kakaiba dito or napapansin lang, mga boss, no. Yan, nakikita nyo yung toser na yan, mga boss. So ito yung toser ng ating tensioner sa belt. Yung isang bolt ng ating toser ay hindi nahigpitan. At nung pagbaklas ko kanina ay nakita ko talaga na merong oil na lumalabas pagtanggal ko sa bolt na hindi nahigpitan. So nagtataka lang ako, mga boss, kung bakit merong oil na lumalabas dito sa bolt holes ng ating toser. So para mawala talaga ang aking pagdududa na oil seal talaga ang dahilan ng pagliliking niya ay tinanggalan ko talaga ng cover itong ating timing belt, tapos hinigpitan ko yung dalawang bolt ng ating toser at ito na, pinaandar ko na at wala naman talagang leaking, mga boss.